Kanina naririnig ko yung nagbobola, nagising tuloy.
Ayan, hindi. Ayan guys, nagpapakain na naman ako ng mga alaga kong manok. Ito. <clears throat> Alam nyo ba, itong manok kong Texas <laughs> na ito, napakatapang. Pag wala siyang, wari, ano, lalapitan ka na wala kang ibibigay, tutuklawin ka niyan. Ayan, kaya pinapakain ko ng Bio 1, ito, feeds, ayan, para madaling lumaki ang kanyang mga anak. Tingnan mo, oh. 11 lahat yan. Yung unang anak niya noon is 4. Ayan, nabuhay. Kaya maganda siyang magdala. Maganda siyang maging ina. Ayan, tingnan nyo naman. Ang lulusog na yung mga kiti. 'Di ba? Ayan, mamaya
Sara mo na.
magpapakain din ako ng mga manok na tawagin natin yung mga manok. Ikukulong na natin dyan sa loob. Hey, tingnan nyo naman itong mga pusa. Gustong kakain yata. Ito ring aso na to. Yan, gusto rin kakain ng feeds. Hindi pwede. Sa pusa ko lang yan. Ay, sa kiti ko lang yan.
Manok.
Manok pala.
Manok. Hindi kasi.
Yan.
Ay, ako na.
Pagmasdan <clears throat> natin ng mga kiti na kumain.
Ay, linisan mo ta.
Dati na yan. <clears throat>
Si Tato, dati na dun eh.
Yan. Wag mo na nga, EJ. Wag. Shh. Eh? Yan. Kain lang kayo. Para madali kayong lumaki. Matapang itong nanay niya to eh. 11, 11, 11 lahat yan guys. 11. Sana mabuhay lahat para
Kainin mo itong pusa para karamutin niya.
umalis ka dyan at kumakain sila. Para makapagparami na ako ng aking mga manok. 2, 4, 5, 6, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Yan. Lalabas ka ba? Pabili lang ako ng ano? Ng kape, Jessa.
Kainin mo to. Kainin mo na ano mo.
Aba, busog na yung isa.
Kainin mo.
Shoo, hindi ikaw. Shoo. Hindi ikaw. <coughs> Pang maliliit lang ito.
Hindi ka.
Pang kiti lang. Ubusin nyo lahat yan para mabusog kayo. Para madali kayong lumaki.
Kaya ko nga. Kaya ko nga.
Diba? Kailangan pag mga kiti pa lang ito guys, pakainin mo ng feeds.
Ko kasi nasa ko Maghiwalay na kasi kayo.
Tulog. Pag-iwalay na kayo. Tulad ng Bio 1, ganyan. Para madali silang lumaki. At lumakas. Tignan mo, lakas ng kumain ng nanay niya, oh.
Ah, boring.
Pula. Umaling naman.
Maski yan sa harap. Yan. Tingnan mo yung mga iba. Ay! Tingnan mo yung isang ano, oh, tamad nang tumayo. Busog na siguro tong mga ito. Ayaw na nila. Yung nanay niya, kain pa rin ng kain. Tingnan naman yung dalawa halos na nakaupo ng kumakain. Busog na. It means busog na yan.
Busog na sila.
Hayaan mo lang.
May kiti.
Anong plato ko ah? Wala sa inyo?
Alin?
Yung plato ko kuha.
<clears throat> Ano mo dun ah?
Yung ganun o, tapos yung square na kape. Tapos yung bilog ay, yung malaki.
Hindi, walang
Ah.
Diba tatlong puti yun?
pindutan sa amin, Jay.
Oh.
Dalawa naman na.
Jay, walang pindutan ka?
Baka dun ah.
Wala.
Shoo!
Kay,
Mainit.
wala na akong upuan eh.
Ayun oh. <clears throat> Tignan mo ito mga busog na to. Ayaw nila. Ubusin nyo yan. Sayang yung ano, sayang yung feeds. Yan. Ayun, yung dalawa. Busog na siguro.
Ay!
Kando. May square silang nakikita ko eh.
Ay, lalayo na sila mo. Ay, lalayo na.
Hindi, hindi yan lalayo. Diyan, diyan.
Hindi kaya ito yung babae.
Ay, yung dalawa, makain pa? Ano pakainin mo kiti?
Yung anak ng manok natin, oh. Yung anak ng manok natin. Anak ng manok natin.
Anak ng manok ni mama yan.
Yan. Kumain na kayo ng kumain ng feeds para madali kayong lumaki.
Ala, paano kaya yung anak niya, ang aso?
At
Umakyat doon eh. Iniwan yung anak, hindi na makaas.
<clears throat> mapapakinabangan kayo paglaki nyo. Asan na yung ano? Lagyan mo na nga, Jessa, yung ano. Yung ano niya.
Iniwan yung
<clears throat>
Wala na yan. Wala na.
Eh, ikulong mo na aso. Ikulong mo na ng aso.
Hindi sa kulungan sa
Ay, naglilinis si nanay mo.
Na?
Eh, ikulong mo na ng aso doon sa kulungan at pusa. Nay!
<clears throat> Diyan pa dumaan. Binabantayan ko guys kasi may <laughs> andyan yung mga aso nag-aantay ng makain. Aso, pusa. Binabantayan niya. Alam mo tong mga aso na to kahit feeds kinakain. Kahapon, hindi ko lang kaagad-agad nakuha itong feeds. Aba, itong <clears throat> manok kong ito, tinuklaw ako. Kasakit.
Ako hindi ako tinutuklaw naman.
Sila yun, sila ay. Dadaan lang kayo. Sila yun sila. Ay, lalayo na isa oh. Ano oh.
Diyan.
Yun,
Naghahanap ng pagkain yan.
Hindi yun, anak.
<clears throat>
Anak ng manok yun.
Ah, sasali ng isang ano. Sasali na. Isang manok na.
Nilalanggam talaga ako pag ganito.
Ha?
Sasali na.
Nilalanggam.
Yung kanin ko nga din. <coughs> Tali mo nga, Jessa. Nakukuha ko ng mais sa iya. Ano ko na. Tawagin ko na yung mga manok.
Laki naman sila dyan. Hindi din ko yata siya.
Pagka nagkuru-kuru ka, ano na yan?
Ako na. Sarap-sarap mo yun.
Ayan guys, magtatawag na tayo ng mga alagang manok. At dito natin ikukulong.
Yan. Ay, ayaw. Pumasok na.
Iisa pa lang, wag umalis ka kasi dya. Isa pa lang. Aba, ayaw nila ng mais. Anong gusto nyo?
Eh. Gusto nila may. Tara, pasok ka dyan.
Huwag kayo sa may pintuan niya. Dito sa loob, dito, dito sa tabi ko.
Wala naman. Iisa pa lang ang pumasok.
Ganito dito.
Iisa pa lang. Ayan pa lang. Hinahagisan ko ng ano.
Ayoko may.
Hindi na. Ayan na nga. Ang dami oh. Ayan. Thank you for watching, guys.